Sumobra na sa pagsunod sa batas trapiko ang ilang motorista dahil sa No Contact Apprehension Policy o N C A P. Pati ambulansya, hindi na pinapadaan sa takot na mahuli at magka-violation sila. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Hindi makaabante ang ambulansyang ito habang nasa stoplight. Wala kasing rider na gustong magbigay daan sa takot na mahuli sila sa No Contact Apprehension Policy o N C A P kapag umabante sila o lumipat ng lane. Paglilinaw ng M M D A, walang violation sa ganitong sitwasyon. Hindi raw huhulihin ang mga aandar na sasakyan kahit nakapula ang traffic light kung may padadaaning ambulansya. Dagdag pa ng M M D A, ang lahat ng mga nakukunan sa N C A P na lumalabag sa batas trapiko ay mano-mano pa rin nire-review at binavalidate. Aabutin daw na pitong araw bago matanggap ng N C A P violators ang notice of violation sa kanilang registered address. Ang multa ay pwedeng bayaran sa online platform ng Land Bank, mga bayad center, opisina ng M M D A at e-wallet tulad ng Maya. Pagdating naman sa EDSA Rebuild, lane by lane ang magiging sistema ng pagsasaayos ng kalsada. Uunahin ang busway hanggang sa makarating sa outermost lane. Pero ngayon pa lang, nangangamba na ang mga commuter sa katakot-takot na traffic.
Mahirap po talaga kasi kailangan mong gumising ng mas maaga, mag-prepare ng maaga, tapos babiyahe, makipagsapalaran ka pa sa maraming pasahero, makipagsiksikan.
Mas matraffic po yun. Yun yung magiging problema. Ah, baka abutin ka ng tatlong oras.
Ayon sa isang grupo ng mga manggagawa, dapat kinonsulta muna ang mga dumadaan sa EDSA bago simulan ng EDSA Rebuild.
That's two years of suffering. So, hindi ba dapat pinapaliwanag sa publiko, una, paano ba maiibsan ang suffering ng mga kasama natin na ngayon ay nagsasuffer na at lalala pa?
Inilatag na rin ng M M D A ang mga alternatibong ruta na dadaanan ng mga motorista habang inaayos ang EDSA. May rerouting scheme din sa southbound na dadaan sa Skyway Stage three. Bukod sa pagdadagdag ng isandaang bus sa EDSA busway at train sa M R T, pinag-aaralan din ang paggamit sa mga nakatenggang Dalian trains. Bukod sa ilang bahagi ng Skyway Stage three, posible rin gawing libre ang toll sa N L E X Connector sa gitna ng EDSA Rebuild. Ipinagpapasalamat naman niya ng D O T R.
We're so thankful po uh, kay Mister Manny Pangilinan uh, sa kanyang pagkusang mag-offer na pwede din nating ilibre yung elevated tollway uh, ng, uh, ng Metro Pacific Tollway Corporation, yung parte ng S L E X N L E X Connector. Ito talaga ang ano, no, pinakamataas na antas ng bayanihan, ika nga.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.